Lahat ng matatanda, pagka tinanong mo, Isko Moreno gusto nila.
Oo nga, eh, grabe nga yung pagmamahal ni ng mga senior kay Isko eh, no? Grabe, no?
Oo, pagka senior.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay mga kayon, dito tayo sa Pritil Market na wala na ngayon para mag-conduct ng uh, survey sa pagka-mayor next year twenty twenty-five. Siyempre ang mga choices natin: Isko Moreno, Doctor Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Si Honey Lacuna, Michael Say at Sam Verzosa, ang pagkakaalam ko ay nakapagpasa na to ng uh, nakapag-file na to ng C O C. Si Mahra Tamondong, kung di ako nagkakamali ayon sa source natin, bukas. At si Yorme Isko Moreno eh bukas din, October eight. Today is October seven. Dito tayo sa Pritil Market para mag-conduct ng survey. Sino nga ba ang mayor mo sa twenty twenty-five election? Let's go! Ikaw naman, Ray. Go.
Ikaw magaling.
Tay, eto survey lang, Tay. Wala naman tama o maling sagot ha. Sino ang mayor mo sa twenty twenty-five next year? Eh.
Yan lang na natin alam.
Ha?
Hindi natin alam kasi ilan tumakbo sila?
Lima. Lima. Ang uh, ano?
Ah.
Ayan, si Isko, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Yan ang uh, sure na tatakbo next year. Sino pa ang manok mo dyan? Yan, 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 yan. Iniisipan ni Kuya, syempre. Eh.
Ito lang si Isko na lang.
Isko! Bakit?
Kasi tagal na rin dito yan. Taga Tondo yan.
Halimbawa, uh, manalo,
Taga Tondo yan eh.
No.
halimbawa manalo si Isko, ano yung gusto nyong uh, baguhin niya ulit dito sa Maynila?
Ewan ko lang sa siya ang magdadala yan kasi siya ang tumatakbo mayor.
Oh, yun lang ang nasabi ni Kuya kasi nga talagang uh, mahigpit ang labanan ngayon, no?
<laughs>
Kuya, Kuya, para sa'yo. Para sa'yo lang ha. Wala naman tayong ano rito. Sino ang mayor mo para sa'yo? Yun, no? Si Isko. Bakit?
Eh, magaling siya eh.
Magaling.
Halimbawa manalo ulit si Yorme dito sa Maynila, ano yung unahin niya?
Ano naman ang gusto mong unahin niya?
Isko!
Yung dati pa rin ginagawa niya, linisin yung uh, nagtitinda.
Linisin. Okay, para sa kapaligiran naman ang gusto ni Kuya. Ikaw, Kuya!
Isko ko pa.
Bakit, par?
Maganda na itulong yan, par.
Yun, ayos par, oh.
Sa pandemic.
Halimbawa manalo, oo, halimbawa, oo yun.
Ayun, ang galing ah.
Eh, tingnan mo yung kapal ng harapan ng tricycle ko, Isko yan, oh.
Halimbawa manalo ulit si, oo.
Isko yung tricycle mo? Oh.
Mamaya kuha natin. Halimbawa manalo si Yorme, ano yung gusto mo ulit niyang baguhin pa dito sa Maynila?
Ba, di ko alam, eh, bahala na siya.
Bahala.
Wala, botante ka na?
Botante
Oh, ayos. Sino ba boto mo?
Isko.
Isko. Okay, solid dyan ha. Oh, solid par. Isang A naman dyan oh. Hey! Alright.
Ito na, nawala na yung mga ano ah. Ha, doon tayo sa unahan. Tay, magandang hapon ah. Para sa'yo, sino ang mayor mo? Para sa'yo lang naman.
Dati pa rin.
Dati pa rin, bakit ka mo?
Dati pa rin.
Ayan ang paborito ko eh.
Ba, pa, ano ba yung mga nagawa ni Isko noon? Bakit mo siya naging paborito?
Sa ano, basta maganda siya sa ano, sa hindi naman lahat na bagay, okay siya, ayaw ako sa iba.
Kaya mo sa iba, short, oo, mabilis.
Uh,
Ganun lang kadali. Ayaw ni tatay sa iba, gusto niya sa dati pa rin. Yorme Isko Moreno.
halimbawa, sir, na manalo ulit si Yorme, ano naman yung mga gusto mo na unahin niyang baguhin dito, siyempre sa lugar ng Pritil?
Unahin niya.
Ayun, ano, wala akong masasagot yan.
Terminal, ayaw nyo.
Terminal, ay, palengke, mga health center, no?
Pwede, no? Palengke. Yun.
Oo, center.
Magkaroon ng mga bakuna, anti-rabies, no?
Okay, salamat, tay. Salamat, salamat, tay. Salamat, tay. Oo, karami.
Pera. Parang ganun mga sagot, no? Para pwede mo lagay ng ano, pwede mo lagay ng gago.
Hindi, yun po. Tirahin na natin to. Baka matira pa na iba eh. Kuya, survey lang po ah. Survey lang. Para sa'yo, sino ang mayor mo next year? Para sa'yo lang naman.
Mayor din ba tinatakbo na
Ah, mayor eh. Lahat yan, mga nag, ano na, nag-file na ng C O C iba.
Ah, eto ko.
Yun, Isko. Bakit?
Para sa akin sa mga tricycle driver, ah, kasi nung siya ang nakaupo, pagka nahuhuli kami, ang multa lang namin is mababa sa hindi naman maabot ng limandaan.
Oh.
Pero nung time nung si Honey, tumaas. Nag
Parehas sila ng sinabi sa Sampaloc, no? Talagang parang one five, no? Oh, parehas nga sila, no?
Oo, umabot ng one five.
Okay. Kung mananalo si Yorme ulit, ano sa tingin mo yung uunahin niya? Yan.
Ano, dito sa lugar ng ano, ah, sa, sa lugar ng Pritil.
Sa lugar niya, sa lugar niya. Yan. Ano, ano naman yung gusto mong unahin niya?
Dito sa amin sa Pritil, maaari siguro yung mga tricycle driver, bigyan ng tsansa na makabiyahe ng legal kahit man mga kolorum. Basta may mga hindi naman kasi yung ba magkaroon lang sila ng kahit papaano magkaroon ng disiplina yung mga tricycle driver kasi
Terminal, no?
Para hindi kalat-kalat.
karaniwan oo, hindi kalat-kalat.
Palaging ano eh, no? Parang, ano tawag doon doon?
Oo.
Parang,
Ang nangyayari kasi rito, parang by chance eh.
Sala-salabat kasi kami, eh.
oo.
Yung, yung, yung customer mo, tatawagin mo, magkakapasahero ka, no? Parang ganun eh, no?
Oo, parang gano'n, parang gano'n
Oo.
Kaya nga, eh, sinasabi ko, parang ang gusto mong mangyari dito, magkaroon kayo ng parang ter-
kasi.
Isang malaking terminal, no?
terminal lang ng mga padyak, ng mga
Oh, puwede rin, o terminal, padyak at saka ano, at saka hindi na kami huhulihin.
Para hindi labo-labo. Tama nga naman, no? Galing, galing, galing. Pwede.
Kasi hindi naman kami lumala hindi naman kami nang-aargabyado ng tao, eh.
Oh, la, patas lang din.
Hanapbuhay lang naman din kami, patas lang. Ang kaibahan lang kasi, kolorum lang kami, karaniwan kasi iba iba kasi diyan mga walang lisensya yung iba kasi.
Tsaka nasa kalsada kayo. Oo. Pwede.
Kaya iba. Kung magkakaroon sila ng mga lisensya, siguro magkakaroon ng terminal, mas magiging mas maganda, mas magiging ma maayos yung hanap buhay namin.
Ah, uh, kumbaga, ang gusto lang ni Kuya, organize.
Oo, parang gano'n.
Organize lang. Alright, thank you. Salamat, Kuya. Ang pinili niya, Yorme Isko Moreno. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, boss.
Oh, again ha, ang pinaka-current location natin ay uh, Tayuman, Pritil. Ayun yung Pure Gold, uh, Pure Gold Pritil. Tapos uh, ito yung papuntang C two Road. Uh, tay, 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 tay. Ito, may tanong natin. Tay, para sa'yo ha, sino ang mayor mo next year? Yan.
Isko.
Isko. Bakit Isko?
Ah, si Isko matulungin. Kaya ginagampanan yung trabaho niya.
Uh, may malasakit, kumbaga.
May malasakit yan. Oh. Saka ano namin yan eh, yung Tondo I D niyan, Tondo I D, Tondo I D ako.
So, siya ang iboboto mo. Ngayon. Oh, so maaasahan niya ang boto niyo.
Oo.
Alright, thank you. Ano ba yung mga nagawa ni Isko noon, nung umupo siya?
Marami.
Gaya ng?
Kaya ng pagbibigay ng mga ano sa matatanda, sa senior citizen.
Ay, oh, ayuda, oh.
Oo, yung mga, oo.
Cake. So para sa inyo, Yorme. Solid, alright.
Yorme, Yorme, wala naman ang, ang taga Maynila, Yorme ang number, ang number one nilang choice para sa mayor.
Yon. Thank you, thank you tatay. Salamat, salamat. Ito si nanay, tanungin ko si nanay.
Sa lahat ng matatanda, pagka tinanong mo, Isko Moreno ang gusto nila.
Oo nga, eh, grabe nga yung pagmamahal ni ng mga senior kay Isko eh, no? Grabe, no?
Oo. Pagka senior, kahit sa Baseco, kahit sa lugar, Isko Moreno.
Okay.
Wala nang ano yan.
Si nanay, nay, ikaw, nay, para sa'yo, sino ang mayor mo? Isko pare. Bakit po?
Eh kasi napaka, kahit pa paano, nag, dumaan ng pandemic, wala nagutom na tao.
Yes.
Ang mga senior, napakinabangan ng pagka-senior.
Yung ayuda, no?
Ayuda.
Ayuda, oh. Ano pa? Ano pa yung mga nagawa ni Isko, nay?
Marami siyang nagawa, lalo na sa mga nag-aaral na bata, nagkaroon ng tamang, oo, laptop.
Yung laptop, tablet, no?
Kahit pa paano nairaos ng mga bata yung pag-aaral sa pandemic.
Oo, tama.
Internet, libre din.
Oh, yung sa ano, sa Espanya, yung buong kababa ng Espanya.
Espanya.
Ay, napa, naaprubahan yung bang minsan walang ano yung mga bata sa eskwela.
Saka yung eskwelahan na di aircon.
Mm.
Halimbawang manalo ulit si Yorme, ano ba yung nais niyong gawin niya ulit?
Gawin naman niya.
Unang-una, syempre, dito sa lugar ng Pritil. Anong gusto niya?
Bigay niya sa amin yung Pritil. <laughs> Sa mga talagang may-ari.
Oo nga po.
May mong nagtinda talaga sa Pritil.
Ano ba nangyari sa Pritil?
At maging public market uli.
Sunog.
Hindi maging ano.
Okay, thank you, Nay.
Nakaipagpatuloy yung pagmamahal niya sa mga senior at magiging senior pa.
You? Oh, you? Thank you, Nay.
Eh, kanay.
Tama nga naman. No? Ikaw, ikaw, ikaw tayo. Nakalimutan, tanong nga yung tinatanong mo sa kanya.
Ano?
Yung pag nanalo si Yor.
Halimbawa manalo si Yorme dito sa Maynila ulit.
Hmm. Ulit, oo.
Ano yung gusto nyong unahin niya dito sa lugar ng Pritil?
Dito.
Siyempre may mga lugar-lugar yun eh, taga Pritil kayo. Kailangan yung boses nyo, eh, malaman niya rin kung ano yung mga gusto nyong pagbabago dito sa Pritil.
Itulungan niya na lang lahat ng mga vendor dito na nawala ng pwesto.
Uh, pangkalahatan, galing ni tatay ah.
Pangkalahatan.
Ayos yun ah.
Mga health center, ayaw nyo ba?
Ha?
Health center.
Health center?
Oo.
Meron na ito. Ayan yung pinagagawa ni, ano, ni Tony, ano, tapos may health center.
Ah, yan, health center yan.
Sino pagawa na? Si Kong?
Eh, hindi natin masabi kung sino yan.
Kong Ernix.
<laughs> Oo nga, oo nga, oo nga.
Siguro, mga congressman na put, natalo lang, pinagpatuloy nung nanalong congressman.
Ah, oo.
Pero maganda pa rin yung naging layunin, pinagpatuloy.
Oo, ayan, yan, yan, bulwagan na yan, yan. Ayan, oh, yan.
Ah, yun sa gitna. Ah, okay.
Oo. Thank you, Tay.
Thank you, tay. Thank you.
Oo. So, ang request ni Tatay, eh, yung vendor, eh, magkaroon ng mga sarili-sariling pwesto. Oo. Lalo na yung mga lehitimong taga-Pritil.
Pritil.
Oo.
Okay.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.